Yan, kita nyo mga katasyo, oh. Yung truck na nauna na driver ng gulay, ayan. Gumagamit ng ano yan, gumagamit ng mababang kambyo. Yung mga kalsadang ginagawa rito, kaya hindi nagpaparaan dati. Ayan, ah, sana umokay na. At yo mga katasyo, salamat po sa pagsama sa isang mahirap na biyahe. Yan yo guys, syempre, panibagong araw at panibagong vlog po tayo mga katasyo. Yan. Meron lang po tayo syempre sa Baguio mga... Syempre isang panibagong vlog, syempre isang panibagong araw at panibagong vlog po tayo syempre mga katasyo. Ayan. Ito po syempre ang pinakamahirap. Ayan, sa isang truck driver na meron tayong makasabay ng ganyan na mabagal syempre. Na kargado syempre mga katasyo, ah, ang kailangan po dyan ay distansya. Wag po tayong didikit. Ayan, kasi nga po mga katasyo kargado. Ayan. Maraming salamat mga katasyo. At syempre mga guys, ayan, no, sinama ko na rin ng... Kasi nga mga katasyo, eh, ang pakay natin dyan sa may Baguio, syempre mga katasyo, eh, para hindi tayo bumiyahe. Ayan. Tayo po mga katasyo, eh, nakinakay lang. Ayan. Uh, tayo po ay pupuntahan syempre. Uh, dumaan tayo sa seven eleven para magkape. Ayan, magkape po tayo mga katasyo. Ayan. Shout out po sa lahat mga katasyo. Masarap po magkape rito sa may seven eleven, lalo lalo na po sa malamig na panahon. Yo. Ayan, shout po. Masarap po ng kape talaga mga katasyo. Syempre habang inaantay ko mga katasyo yung aking syempre, aking pakay na anak ko mga katasyo. Yan. Mga katasyo, tayo po eh syempre antay lang dito sa seven eleven. Ayan, shout out po sa lahat po ng gustong bumili ng kape dyan. Masarap po ang kape dito sa may syempre sa may seven eleven. Ayan, waiting lang po tayo sa ating inaantay syempre yung ating anak mga katasyo. Ayan. Pasensya na po medyo maingay sa labas mga katasyo kasi po eh, sa tabing karsada po tayo syempre mga katasyo. Ayan. Shout out po sa lahat syempre. Sa lahat po subscriber natin nanonood po ng bawat vlog natin mga katasyo. Ayan. Ayan po si Tazyo T V, nasa Baguio po ulit syempre mga katasyo. Ayan. Yo yo, ayan na po mga katasyo syempre. Nakita na kami ng pakay ko. <laughs> Ayan. Ang aking anak. Ayan si J M Clemente mga katasyo. Ayan. Meron po kaming mahalaga. Syempre, napag-uusapan at pupuntahan syempre mga katasyo. Ayan. Pupuntahan po namin syempre si misis ko. Si misis ko po na syempre mga katasyo talaga naman pong uh, merong problema lang na konti. Ayan, nakasakay po kami sa taxi niyan mga katasyo. At syempre, pupunta na po kami sa aming destinasyon. Ayan, sa may papok, papuntang Pacdal mga katasyo. Pacdal, Baguio City. Ayan, malapit sa Wright Park na pasyalan syempre mga katasyo. At uh, tayo naman syempre, di tayo mamasyal mga katasyo. Ayan, meron lang po tayo pupuntahan na yung ating kabiyak sa Po ay eh, syempre mga katasyo eh, nagpapagaling muna. Ayan, uh, medyo late upload na to, late upload na po to mga katasyo ah. Ayan mga katasyo, yan po yung pasyalan dyan, oh. Yan po yung pasyalan dyan sa Baguio City, sa Mines View. Ayan, uh, syempre, uh, video-video lang tayo habang nakasakay sa taxi mga katasyo. Ayan, oh, mga pasyalan dyan. At syempre mga katasyo, eh, isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat. At syempre mga katasyo, ayan po, sa mga sasakay ng Baguio o ng taxi, ayan po yung kanyang mga minimum na binabayaran dyan. Ayan. Medyo si Manong driver talaga mga katasyo, pursigido at mabilis magmaneho mga katasyo. Kaya medyo mabilis tayo makakarating sa ating destinasyon. At talaga namang mga katasyo, mahusay siya magmaneho. Kasi nga mga katasyo, umiiwas talaga sa mga bawat traffic. Ayan. Pagka may traffic mga katasyo, talagang iiwas siya kaliwat kanan ng kanyang iwas mga katasyo. Ayan. Kaya napunta kami talaga sa walang traffic. Ayan. Ah, Manong, shout out po sa iyo. Ayan mga katasyo. At Manong, eh, nakasama ka na po sa vlog ni Tazyo T V. Yan. Bumabaybay na po tayo sa kabaan niya ng hindi ko alam kung anong lugar yan mga katasyo. Kasi nga mga katasyo, eh, yung dinadaanan ng mga taxi dyan, hindi naman natin nadadaanan. At ayan na nga mga katasyo. Ayan, fast forward. Ayan na. Ayan na tayo sa pakay natin. Ayan na si Missus mga katasyo. Ayan, nasa bahay po kami na ninang namin syempre. Ayan. Ayan na syempre. Uh, masaya na siya mga katasyo. Nakangiti na. Ayan, at syempre mga katasyo, tapos na rin yung kanyang syempre session mga katasyo. Uh, sa mga nagtatanong po kung bakit po niya si Missus, syempre mga katasyo, eh, nagpagamot po siya syempre. At ayan mga katasyo, ayan po yung kung sa atin po eh, binibili yung mga gulay dito mga katasyo, eh talaga naman parang damo lang sa kanila. Ayan, yo. Damo lang po talaga mga katasyo sa kanila yung gulay dito. Kaya po mga katasyo, eh, yung mga patatas po dito, eh, talaga naman pong hindi binibili. Ayan. Tingnan nyo yung mga bulaklak dyan, oh, yung lalo-lalo na yung mga tinatawag na ano, tinatawag mga katasyo na talbos ng sayote. Ayan, hindi po binibili dyan yan mga katasyo. Talaga pipitas ka lang at kukuha. Ayan, yung sa gulay na sayote mga katasyo. Kung sa atin ay binibili mga katasyo dito sa Baguio, damo lang yan. Ayan, maraming maraming salamat po syempre mga katasyo. Ayan, Tazyo T V syempre. At syempre mga katasyo, ayan, medyo pababa na nga tayo niyan mga katasyo. Ah, kasi nga eh okay na. Diretso na tayo sa pagbaba niyan mga katasyo. Ayan. Shout out po sa lahat. Lalong-lalo na po sa aming Ninang Minda mga katasyo, tsaka sa aming Ninong Jerry na talaga naman pong tumulong po sa pagpapagamot ng aking misis mga katasyo. Ayan. Ah, pababa na po tayo niyan mga katasyo. Ah, balik tayo Marcos Highway syempre. Pababa mga katasyo. Pauwi na po tayo niyan mga katasyo. Syempre salamat po sa panonood ng vlog natin syempre. At syempre mga katasyo, ayan naman po yung tunnel. Ayan. Let's go na po. Ah, ingat po tayo lahat sa bawat biyahe po natin mga katasyo. Ayan.
Sa lahat po ng followers natin, subscriber, na wala pong sawang sumusuporta sa, syempre mga katasyo, sa bawat biyahe, bawat vlog, maraming maraming salamat po syempre mga katasyo. Ang bawat biyahe po natin at bawat, ang bawat vlog ko po eh mga katasyo para po sa inyo to. Ayan, maraming maraming salamat po mga katasyo. Ayan, paano po mga katasyo? Salamat po at syempre salamat na salamat po sa panonood mga katasyo.